Ano lang yan? two two.
Tuto na lang yung four hundred ampere na welding.
Yung tag two five.
Ayan, oh. Ayan, mga paps.
two two na lang ito ngayon.
Ayan.
Tag two two na lang to.
Tuto.
Tag two two na lang.
Dating?
two five.
Dating two five. Ayan, bagsak presyo talaga mga paps.
four hundred amp.
So, four hundred ampere pa yan, ha. Oh, ano naman?
May three hundred ampere na two three eh.
Ano naman ito, Boss Rod?
Power station.
Power station. So, parang power bank.
one five. Power bank na pwedeng gamitin ng uh, mga common nating electric fan, ilaw.
Oh, kaya ilang oras ang tinatagal nito, Boss Rod?
Tagal din. Depende sa kung ilan yung sasaksak mo.
Okay.
Kung basic ilaw lang, tatagal siya.
So, parang ano siya, power bank talaga na ano, ayan, pa pang cellphone.
Power station. So, indicator charging niya, charge siya ito.
Nagcha-charge siya.
Mm.
So, for only one thousand five hundred na lang mga paps, power station, oh.
one thousand five hundred. Power station.
Ang ganda, oh. Ganon din to.